Gutter to. Paglagay sila ng gutter dito. Tapos ng mga framing, yung ano, roofing. Tapos niya yung insulation, alambre. Good morning mga boss. Pitas Project po tayo ngayon. Yung destination natin. Doon muna po tayo mag-update sa mga nagawa ng mga tropa natin doon. Kay Ma'am Joy, tsaka kay Sir Nick. Pitas Macabebe Project. Yun po yung diretso tayo doon. Dagol! Ay, suki nating hardware. DLM hardware. Babae. Babae yan sa kaliwang kanto. Ayan, nandito na po tayo. Pitas Macabebe Project.
Alright. Ayan mga boss. Dito na tayo Macabebe Project. Good morning po. Ayan, si Jamata nandito muna siya. Tsaka si ano, si JR. Ciao. Ayan, may ginagawa dito sa harap. Tayo, patapos na po tayo dito sa Vitas Macabebe Project. Okay. Yan, giba. Giba na naman dito. May panibagong design na naman na binigay sa atin. Ayan. Yung plastering. Yung plastering po, hindi ano, pantay. Kaya, pa-plastering po natin ulit ito. Ayan, Mother. Ano na naman, kalat. Ah.
Papalitan ko ba yun?
<laughs> Ayaw, ano mo ito ah? Iyan mo konti para yung mga dumadaan, baka madulas. Ayan.
Hindi ako na.
Giba, giba na naman po tayo dito. Kalat na naman. <laughs>
Last kala niya naman yan.
Oh, alas na lang daw, sabi ni Mother. Ito, may libre naman tayong ano, merienda. Tiyempo tayo. Ayan ah.
Lahat niya naman.
Ah, break time muna tayo. Rani.
Oh, break time.
Tapos yung may ilaw na yung ating ano, TV console. May ilaw na po yan.
TV console.
Ayan ah. Ayan, mga pin lights. Gumagana na po. Ano lang po? Strip lights. Baka next day, pwede natin install yung mga ano, strip light dito. Kaya lang, pagkatapos magiba yun, marami pang ano, alikabok.
Alikabok.
Tapos to si Fernan. Ah, Duco paint. Duco varnish, no?
Oo.
Sarap na kinakaya mo, sa akin ah.
Shout out <laughs> sa akin na.
<laughs> Ayan, sa akin.
Kaya.
Eh, may juice doon. Hindi na juice.
Tumataas yung sugar natin, kaya hindi tayo pwede sa sugar.
Tara. Ah, haba-haba na naman. Ayan ah. Ganda. May mga pinto. Ganda-ganda. Ayan, no? Yung ating TV console. Ito, may yan na to. May pinto to. Tapos, nilipat ko po. Mama Celine, Mama Lilia. Ito, papantay po yan. Masilya. Ha?
Babaw pa eh.
Gis muna po tayo mga boss.
Takpan yan.
So.
Ah.
Yan, po tayo mga boss.
Mga Jaw. Ano, ba't ka naninira na naman?
Morning. Oo, bagong gawa naman to. Gagawin na naman doon.
Ren. Cash out ka muna, cash out.
Cash out! Mga Kanyan boys. Mga Kambasi boys. Cash out.
Ayan, cash out daw sa mga tropang Kambasi tsaka tropang Kanigwan. Sabi ni Jaw Mata, dito muna po siya. Ah, wala nang gin, tsaka Red Horse.
Wala na. Uminom na ako ng gamot.
<laughs> Huwag mong patulan yung alak, di ka mananalo doon, no, JR?
Oo.
Ah.
Boss, na niya itong bike na sa tingin.
Ha?
Akatas na
Makatulay yung bike ng Jaw eh.
Antay yung bike na tayo.
Katas na bulok ko ka, boss.
Tayo, alam yung bike mo?
Papakita mo muna, saan ka muna.
Eh, yung bike ni, yung pong service ni Jamata, titignan natin. Saan?
Katas na bulok ko ka, boss.
Ito yun.
Sakay ka muna dyan, sakay ka.
<laughs>
Makakakit ang
Ayan yung service ni Jamata. Magkano bili ito? Magkano bili nito?
500.
Ha?
500.
500? Ayan ha. Time preno.
Right. Sige.
Ayan. Ang service ni Jamata, walang preno. Yun. Dito naman mga boss, ayan. Tapos na yung wall. Wall sa pagtatalis natin. Or 6x60 po yung tiles na yan. Ito yung ano, sokado yan, ginagawa nila. Shower area. Yung mitts, ayan, yung mitts natin. Tapos, pahaba po yung gusto nilang needs kasi tapos maglalagay tayo ng ano dito daw. Awakan, yung ano, stainless. Para kay Sir Nick. Dito natin nilagay kasi meron siyang ano dito, pipe. Meron siyang pipe dito, hindi natin siya pwedeng ilagay doon. Idulo doon kasi may pipe na tatamaan. Kaya dyan na lang po natin nilagay. Tapos tempered glass. Tempered glass na ano, shower enclosure yung lalagay po natin dito. Tsaka yung water closet natin, yung smart. Smart na water closet dito, yung lavatory cabinet. Yan, yung window niya.
Papipinis ko na po yan. Ito ang amba, okay na. Yan, sakay mo sa motor natin. Mga ilaw sa yan sa Cambasi Project. Yan, si Fernan. Oh, iwan ko muna kayo, ah. Fernan. Punta muna tayo sa ano, sa Cambasi Project mga boss. Ito kailangan matapos kagad to para ma-plastering natin. Caniguan Project muna po tayo. Ay, mga tropa natin, ito, si Jao Mata. Mistay. Ano, sa ano, dry pack?
Dry pack, boss.
Ano, binababa dyan, ha?
Oo, boss.
Ah, ba't may ano ka dyan? May inodoro ka?
Dito ako tatayo.
Hindi, uwi na sa inyo yan. Binibigay ni Mader. Ah.
Kukunin natin ni Oo, boss.
Ah, kunin. Dito. Okay, iwan muna natin mga tropa natin dito. Ano muna po tayo? Caniguan Project mga boss, okay? Let's go. Binilan po tayo ng ito. Tangali ng mga tropa doon sa Caniguan Project. Para po may ulam tayo doon. Doon tayo pumana ng alian. Ito kay ate, ay ano, kay boss.
Hi. Hello, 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 hello.
Ito. Ayan oh, sarap ng ito. 2 kilo.
2 kilo, boss. Dito na, boss, yung order mo.
Ah. Ayan, 2 kilo yung kukunin natin ito para sa mga tropa natin, no? Shout out! Suki natin. Okay, okay na to. Okay, salamat, boss. Ay mga boss, meron na tayong ulam. Tanghalian natin. Doon tayo mananghalian. Ayan, nandito na po tayo. Caniguan Project. Ay, mga materialis natin, dineliver na. Yung graba, panambak. Ah, deliver yung ano, yung 10, 12 mm. Ito, buos septic tank na po tayo. Ilan na to? Arnel, ilan na to? Ilang semento na yan? Ha?
Walo.
Walo.
Oh. Tibay. Tibay yung ano, septic tank na to. Makapal. Tapos maraming bakal. Meron siyang biga nakapaikot po mga boss. Ito yung sa lavatory. Water closet. Floor drain. Floor drain. Tapos yung sa bathtub. Ayun. Ay, nagpa-okay na po ako dito. Yung mga poste natin. Dito yung isa. Tsaka doon. Kaya lang maraming ano, Nick. Maraming mga flooring. Puro patong-patong yung mga flooring dito. <laughs> Ilang patong?
Tatlo, boss.
Oh, tatlong ano flooring ang gigibahin natin. Kailangan medyo malalim yung ating mga ano, mga footing. Oh, anong ulam natin? Ate Nora.
Maling, maling.
Ayun, oh. Maling. Kami, ito. Dito ako mananangalian eh. Dito ako nadatnan ng tanghalian. Bumili ako ng ito. Yan, isang ano pa.
Salamat.
Jeffrey, shout out!
Shout out. Shout out.
Ha?
Ikaw.
Ano, bago tayo kumain. Ano muna natin yan? Natin ton, buhusan natin. Ano, kasya na yan? Kasya na to. Last, ano pare? Ang bagong tropa natin. Si Paring Bong. <laughs> Tapos yan, giba na naman dito. Asinta. Ayun, unti-unting nabubuo. At paggigiba. Hindi po natin pwedeng gibahin lahat kasi umuulan po. Kasi pag umulan, doon tayo sa loob gagawa. Baka nabiga na lahat, nasinta na lahat, doon natin ano yan, gigibahin yung bubong. Kasi po may bagyo na naman eh. Para hindi makabala yung trabaho natin. Mano-mano muna po tayo. Yung mixer natin nandun sa Kamambasi Project. Pero konti na lang po yan. Ito si Jeffrey. Tampak yung kanyang assignment.
Ayan, tapos na po. Ano na lang po yan? Bubuliin na lang ni, ano, ni Tonton.
Wala kay pang December na 12.
Tapos kain na po tayo. Ayan.
Nasa na, pero da po.
Ito, yung ating ulam.
Ayaw mo ka kanyan dyan.
Nick, yan ha. Ito yung mga ito. Hindi pa natikman yan na. Masarap yan.
Buksan mo na, paring Nick.
Ito ni Boss Cha. Dun sa Arabia, Masantol. Ayan ha.
Ay, kamama nito ka.
Masarap yung ito. Ate Aida, ayan si Ate Aida nasa video call. <laughs> Yung client natin dito sa Caniguan Project.
Hindi na yung salusa.
Ayan, nasa Colorado, USA siya. Oh, mga tamo, Ate Aida.
Tama ang kano ka.
<laughs> Ito, ito. Walang kamatayang ito.
Salamat kami. Walang kamatayan ito.
<laughs>
Kain mga boss.
Ah, si Jeffrey, asan?
Nanay, Jeffrey!
Oh, sarap kumain. Sarap ng ito.
Ayan, Jeffrey.
Iwan.
Ah, kain tayo mga boss.
Pagili. Lap.
Ah, meron pang kalamansi.
Sarap.
Ah.
Pero kung hanggang pinggan.
Ayan.
Kulang pa sa ito ah.
Yan, yan. Yan, boss. Sige, boss.
Tara.
Ah, Jeffrey, dito, kain na. Ah, kasaw, kasaw.
Tilag nasi oh.
<laughs> Ah, si Jeffrey, ang ating bagong kasama.
Tilag.
Bahala ka na.
Yan.
Budol fight.
Manta mo po. Angan.
Kain po tayo mga boss.
Yan pinang ito oh.
Sino ito, Jeffrey?
Ha? Pre niya, kamaman.
Kain po tayo. Sarap ng iwan. Iwan pala, hindi ito.
Pre, shout out pre. Pre. Sarap ng ito, amo. Oh.
Cash out na na oh. Jaw na, cash out.
Pre, ano masasabi mo?
Take roll.
Mga idol ah.
Doon ka, oh.
Hello, picture ako.
Baka nasi no. Baka nasa Kain po tayo mga boss. Sarap ng ito.
Ayun mga boss.
Oh, pakain ng pusa. Yung ano yung sobra, ano? Yan. Ano?
Kaning.
Sarap na ito, ano, Jeffrey? Jeffrey! Ah, ano? Ah, masarap daw, sabi ni Jeffrey. Ayan.
Sarap, ubos. Tent na lang natira.
<laughs> Ubos ang hito. <laughs> Ay.
Ayun, pwede pa yun, oh.
Pahinga muna po tayo. Tapos, trabaho na naman. Yung pagigiba ko na yon. Tapos, pag-asintahin ko na dito. Gibahin na naman to. Ay, suklan mo. Ayan, iwan natin yung mga tropa natin dito. Kambasi project muna po tayo. Binigyan na natin ng ano, instruction yung mga tropa natin dito. Kaya doon muna po tayo sa Kambasi project. Ayan, nasa Kambasi project na po tayo. Yung mga canopy, pinapinisan ni, ano, ni RJ. Tapos yung order nating materyales kay Boss Maning. Ayan o. Dang Eng Maning. Materyales natin, nandito na. Mga bata ni Boss Maning, si Pogi. Ah, Master Pogi. Boss, nakabuhos na yung poste rito. Asintada na sila. Ayan. Poste natin. May gate na tayo, may ano na tayo. Entrance sa gate. Sa garahe. Ito. Tapos dito babakuran din natin dito sa side. Gutter to. Nakapaglagay na sila ng gutter dito. Tapos ng mga framing, yung ano, roofing. Tapos niya yung ano, yung insulation, alambre. Tapos yero. Spandrel na ano, woodlock din yung ano dito, yung ceiling nito.
Ito, naka ano na to, naka fiber cement na, tapos PVC panel. Ito, nandito pala si Master. Installer natin sa PVC panel, ayan. Master.
Kapyo, mga boss.
Ayan, good look. Tapos, si Kuya Emilio, ito. Tinitignan yung mga installer natin.
Pap, okay na, Pap? Ayan, Pap, ayan. Yun si Boy Barasa.
<laughs>
Hindi na Boy Talaba ngayon.
Ay, boy talaba, boy palasa na.
Bismillah sila pre.
Ito yung ating ano, spandrel. Spandrel, spandrel. Woodlock din po yan, ah. Mahaba po yan, nasa 20 feet po ang haba niyan.
Eh,
Yung lalagay natin sa ano, sa garage, yung ceiling.
light. Ay, street light.
Yan. Parami ng parami ang ating ano, ang ating mga grills sa bintana.
Eh, Martina yan eh.
Tapos dito si Mervin, telesetter natin. Dito muna siya sa CR, Mervin. Ayan.
Ito, boss.
Yung flooring po sa CR ang ginagawa niya. Ayan. Yung wall angle naman nilalagay nila para sa mga street light natin. Ito, masinda yung mga precast natin. Ayan, scoop out ng mundo. Gamit natin. Okay na to, Ajay. Yung mga canopy.
Tapos na. Tapos na yung canopy.
Ito naman grills dito. Yan, nilalagay ni Ronald. Yung grills dito sa porch. Ito yung mga ano natin, mga miron. <laughs>
Mga marites daw.
Ah, Boss Andy. Wala nang ano, wala nang sampelot. Wala nang ginataan. <laughs> Yan, nakasinta na yung ating ano, bakod dito. Susunod yan. Insulation, tapos roofing.
Pag tunana kang mama.
Ceiling. Okay na yung ating roofing, tapos na.
Kaya pa na.